Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa ngayon pong November eighteen, twenty twenty-three at November nineteen, twenty twenty-three. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong November eighteen. Ayan mga idol, at dito po tayo sa November, yan ay eleven at eighteen sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan mga idol, ganoon pa rin po yung gagawin natin. Simplify po muna natin sila. Dito, one plus one is two. At one plus eight is nine. Uh, two plus three is five. Ayan mga idol. At dito rin po sa bandang baba or bandang gitna, two plus nine is eleven. At nine plus five is fourteen. Ganon din po dito sa baba. Ayan mga idol, uh, eleven plus fourteen is twenty-five. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron po tayong twenty-five. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. two plus nine plus five is sixteen. Ayan mga idol, yan naman po yung ating pangalawang numero. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. sixteen twenty-five o kaya naman po ay twenty-five sixteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po natin matayaan itong kombinasyon natin ito. At dahil two digits po yung mga numero natin, yan, isi-simplify din natin yung dalawang numero natin dito para maisumada natin, para mas marami po tayong mga numero na pwedeng pagpilian. Dito po sa sixteen, ayan, one plus six is seven. At dito naman po sa twenty-five, two plus five is seven. Parehas lang po sila ng sumada, kaya isang numero lang po yung nakuha natin dito. Ito lang pong seven. At yan lang din po yung isusumada po natin. Ngayon, isumada po natin ng seven. Kukunin muna natin yung twenty-five or sixteen. Kahit alin po dito sa dalawang numero dito, pwede po natin unahin yan. Pero ngayon, unahin po natin yung sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. At ito pong twenty-five.
Sumada twenty-five. two plus five is seven. At pwede rin po dyan ang thirty-four. Sumada thirty-four. three plus four is seven. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha po nating mga numero na pwede po nating pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong uh, November eighteen. Meron po tayo ritong uh, seven, sixteen, twenty-five at thirty-four. At ayan mga idol, sa mga numero niyan, rumble lang po natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero o mga kombinasyon po na pwede natin matayaan. Ayan mga idol, pili lang po tayo rito. At doon po sa ating sample dyan, kinuha natin itong thirty-four, thirty-four, sixteen, at seven, twenty-five, then sixteen, at seven. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin, mga kombinasyon po natin nakuha dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong November eighteen. Meron po tayo ritong thirty-four sixteen, seven twenty-five at sixteen seven. Ayan mga idol, sa mga sample natin yan, pwede, pwede rin pong matayan itong mga to kung nagustuhan niyo po sila. Pwede rin po kayong magdagdag pa kung may mga nagustuhan po tayong mga kombinasyon dyan. Kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong November eighteen, twenty twenty-three. At next naman po natin yung ating pong advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong November nineteen, twenty twenty-three. At bago po natin simulan ng ating sumada, gusto ko lang pong paalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, na ito pong mga sumada po natin mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa ating pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam at makakapagsabi kung ano po yung mga labas na mga bola o mga numero sa ating pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali, sa hapon, o kaya naman po sa gabi. Depende po kung anong oras po yung mga bola po sa ating pong mga lugar. At ang mga sumada din po natin ay pwede po sa lahat ng lokasyon. Dito man po sa atin sa Pilipinas, sa ibang bansa po ay pwede rin po yan. At ayun mga idol, uh, umpisa natin dito po tayo sa ating advance sumada ngayon pong November nineteen. At ayan, dito tayo sa November, yan ay eleven, Then nineteen sa ating petsa, twenty-three sa ating taon. Ayan, November nineteen, twenty twenty-three. Ayan, ganoon pa rin po yung gagawin natin. Simplify muna natin yung mga numbers natin dito. Sa mga bago pa lamang po, sundan nyo na lang itong ginagawa nating sumada. Ayan, dito, one plus one, yan ay two. one plus nine is ten. At two plus three is five. Dito rin po sa bandang gitna, two plus ten is twelve. At ten plus five is fifteen. Ganon din po sa bandang baba. twelve plus fifteen is twenty-seven. Ito po yung unang numero natin. Meron po tayong twenty-seven. At yung pangalawang numero naman natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ayan, combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. two plus ten plus five is seventeen. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron po tayong seventeen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na rin po natin itong matayaan. seventeen, twenty-seven o kaya naman po ay twenty-seven, seventeen. Ayan mga idol, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin yan. At kagaya dito sa kabila, two digits din po yung mga numbers natin. Simplify muna natin sila para maisumada at para mas marami po tayong mga numero. At ayun mga idol, dito tayo sa seventeen, one plus seven, yan ay eight. At dito sa twenty-seven, two plus seven is nine. Ayan mga idol, yan po ang isusumada natin ngayon. Meron tayong eight tsaka nine. At unahin natin yung eight, kukunin muna natin itong seventeen. Sumada seventeen. one plus seven is eight. Pwede rin po ang thirty-five. Sumada thirty-five. three plus five is eight. At pwede rin ang twenty-six. Sumada twenty-six. two plus six is eight. Ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa eight. At dito naman po tayo sa nine. Yan, kukunin po muna natin itong twenty-seven. Sumada twenty-seven. two plus seven is nine. Pwede rin po ang eighteen. Sumada eighteen. one plus eight is nine. At pwede rin po ang thirty-six. Sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numero na nakuha na pwede po nating pagpilian. Dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong November nineteen. Meron po tayo ritong eight, seventeen, thirty-five, twenty-six, nine, twenty-seven, eighteen, at thirty-six. Ganun pa rin po yung gagawin natin yan. Rumble lang po natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kurso natin po natin mga kombinasyon. At doon naman po sa ating sample, kinuha naman natin dito yung seventeen at seventeen and thirty-six. Ayan. At eight, eight, twenty-seven. Then twenty-six, twenty-six, eighteen. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga sample, mga kombinasyon po natin nakuha dito sa ating pong sumada sa petsa ngayon pong November nineteen. Ayan, meron po tayo ritong labing siyete trenta y sais, otso twenty-seven at twenty-six eighteen. Ayan mga idol, sa mga sample natin yan, pwedeng pwede rin po itong matayaan kung nagustuhan nyo naman po sila. Ayan, meron tayo ritong tatlong kombinasyon na napili. Pwede nyo po matayan ito, pwede kayong magdagdag o kaya dito sa taas kumuha ng mga nagustuhan po nating mga numero. Ayan, meron tayo ritong labing siyete trenta y sais, otso twenty-seven at twenty-six eighteen. Ayan, kung nagustuhan niyo po yung mga yan, pwedeng pwede po. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong November eighteen at November nineteen, twenty twenty-three. Maraming maraming salamat po.